6 months po yun, minimum. Pati yung lisensya ng driver. Sa ngayon, sir, ano, may kulong. May ano na po kami, may case na po kami sa ano, sa NCR. Ang pagka na-apprehend po namin ngayon ang colorum, meron siyang criminal violation pala. Makukulong po yung driver. May kulong siya. Sa ano, sa Service Act, Public Service Act, Government Service Act. Mayroon na pong kasong naisampa na po ng ano, ng NCR. Pero wala pa pong decision kasi bago siya. Na usually kasi tinitingnan lang namin is on the administrative aspect. Ngayon nakita nila na mayroon palang criminal kasi may special law na nagpo-provide na bawal bumiyahe yung mga sasakyan na walang prangkisa.
May kulong po kasi kung may papel man na iba ba, sir, makahingi kami ng kopya.
Opo, opo. Meron po
Ah,
sa Public Service Act. Para doon sa criminal proceeding. Sige po, bigay niyo po yung ano, yung email ad niyo kay ma'am para po ma-furnish po kayo ng kopya. Para at least alam niyo din po na hindi lang siya confiscation, hindi lang siya impounding ng sasakyan, may kulong po yung driver.
Kulong.
Opo. Opo, meron. Opo. Pero pwede naman po magpiyansa. Pare, special law po kasi, pag may violation sa special law, may mga special laws po kasi na may kulong. Opo. Yun po kasi yung, hindi ko alam, hindi po kami ang gumawa ng batas. Mga leaders po natin sa Kongreso ang gumawa ng batas. Wala po tayo, wala po sa amin para, pwede natin questionin, pero wala po sa amin para sagutin yung tanong niyo po.
Sige po, bigay niyo po yung ano, yung email address kay ma'am para po ma-furnish po kayo ng kopya. Para at least alam niyo din po.
Okay po, maraming salamat.
Sir, ano, isipin na lang niyo siguro kung paano, hindi ko alam kung magkaroon pa ng extension, pero parang Parang wala na yata sa extension o sa authorization.
Wala na.
Siguro, ang advice ko, sir, para hindi masayang yung unit mo, convert mo muna ng private. Arkila-arkila muna tayo, sir, sa Balintawak, mga gulay-gulay muna sa palengke, bagsak-bagsak, gano'n, di ba? Parang considered ba yun, ma'am? May prangkisa ba yun, yung mga gano'n? Tulungan mo na. Oh, <laughs> sorry! Sorry. Kailangan pa rin pala ng ano, at least mas madali lang kumuha kay Mayor siguro. Di ba? Maawa naman siguro si Mayor. O kaya i-offer natin doon sa ano, sa mga program ng local na kailangan nila ng transportation, doon lang pumapasok yung mga jeep natin. Pero as long as sa public utility vehicle, huhulihin po namin kayo. Kawawa po kayo, magkano piyansa, tapos may kulong pa po.
Arkila-arkila muna tayo, sir, sa Balintawak, mga gulay-gulay muna sa palengke, bagsak-bagsak, gano'n, di ba? Parang, considered ba yun, ma'am? May prangkisa ba yun, yung mga gano'n? Colorum pa rin. Okay. <laughs> Sorry.
So yun, kahit pala mga gamit sa bahay or mga gulay yung dala mo, so kahit anong goods yung dala mo, consider as colorum ka pa rin pag wala ka pa rin hawak na prangkisa. Okay? So sa mga nagpapaarkila, nadala yung mga gulay, mga food supplies, or kahit ano, basta may involved na pera, consider as colorum ka pa rin. So mananagot ka pa rin sa batas.
Kailangan pa rin pala ng ano, at least mas madali lang kumuha kay Mayor siguro. Di ba? Maawa naman siguro si Mayor. O kaya i-offer natin doon sa ano, sa mga program ng local na kailangan nila ng transportation, doon lang nila pasok yung mga jeep natin. Pero as long as sa public utility vehicle, huhulihin po namin kayo. Kawawa po kayo, magkano piyansa, tapos may kulong pa po.
So yun, yung batas na to, ginawa pala to siguro, sa tingin ko ginawa to para sa mga jeep. So, kasi nga, di ba, ipe-phase out na yung mga jeep, gumawa sila ng batas para hindi na makabiyahe yung jeep kahit private na. So, syempre, yung mga van na bumibiyahe din, ayan, nadamay lang. Kaya nagkaroon ng ganitong batas. Yan, nagka-domino, damay-damay lahat ng nagpapaarkila na walang prangkisa. Gawa nitong jeep. So, yun lang. Sana mag-ingat tayong lahat. So, mas maganda sa mga nakakataas na LTFRB na magbigay kayo ng prangkisa. Yung kaya ng maliliit na tao, hindi yung mga malalaking tao lang yung nakaka-afford ng mga prangkisa nyo. Yun lang. Baka naman, bongbong.